Ah, nakita, nakita ko masasama ugali niyo. Ah!
Huli ng iyo manika.
Hindi ko talaga carry ang manika. Oh my God. Iakyat mo na yan, iakyat mo na yan, ilalaglag kita dyan! Iakyat mo yan! Hindi ko talaga carry. Legi, huwag ka tumayo dyan. Ang tsura mo para ikaw din.
Hoy, iakyat mo na nga yan! Trabaho na na ng trabaho, ha?
Hindi ko talaga carry ang mga manika.
Bakit, Vice? Sorry, kailangan curious lang ako bakit takot ka sa mga manika.
Alam mo, hindi ko, hindi ko alam. Siguro may... Dapat, sabi nila dapat ko daw ano, mag-consult sa psychiatrist para ma-figure. Habulin mo ko! Habulin mo ko! Parang may something yung mata. Hindi ko talaga carry. Diba yung mga... Ano ba? Putang ina mo! Ayun nga pala, naalala ko yung sinasabi niya. Ah, la, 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 la. Hindi, yung mata talaga, parang may something. Yung mata ng mga manika. Hindi ko talaga kaya. Parang may mga istorya silang lahat.
So parang feeling mo anytime mapopossess sila, gano'n.
Feeling ko lahat sila possessed. Totoo, feeling...
Hindi anytime, possessed na agad.
Possessed silang lahat. Hindi ko talaga sila kayang tignan, hindi ko kayang hawakan. Parang, yun talaga ikamamatay ko. Yung, tra- yung trailer nila, nakita niyo ba, sobrang nakakatakot. Trailer pa lang. Eh, paano yung buong movie? Tignan niyo sa, sa YouTube, ano ba? Maria Leonora Teresa, sobrang ganda. Wala kami, hindi namin ipapakita dito. Wala, nasira.
Sa YouTube! Bibigyan ko kayo pang ano, pang computer. Magpakyo kayo. O, total, sa di ba computer, computer school nyo? O, tingnan nyo sa ano, sobrang nakakatakot yung trailer. Nasunog yung trailer namin, hindi nakatakot sila. Tapos, di ba, kaya sobrang nakakatakot lalo yung manika dito sa palabas nyo kasi totoong taong ginawang manika.
Mm. Pero napakagaling nung ano, nung prosthetics team kasi mukha talaga ay wala na.
Ah.
Pero mukha talaga silang ano
Yan ba yung manika? Kung ganito naman manika, eh, nakakatawa naman talaga.
Mukha talaga silang ano, manikang buhay. Ganon ta- ganon talaga yung yung pineg ni Direk Wenn doon.
Oo, correct, oo.
And alam ko talagang ilang beses nag-test para ma-perfect nila yung mga manika.
Kasi si Direk Wenn, fan ng horror movies.
Mhm.
Oo. Siya nga ang nagpahiram sa akin nung ano ba yun, yung, yung The Conjuring, ano ba yun?
Ah, The Conjuring.
Tapos ano pa yung movie pinanggalingan ng The Conjuring? Insidious ba yun? Kakaloka rin yun eh. Ay, ba't ba may ganyang movies?
<laughs> Satisfying.
Yung sa trailer, yung gumanon yung bata o yung tumingin yung batang gano'n, napatakbo talaga ako kasi nakatingin talaga siya sa akin. Tapos feeling ko sa akin talaga siya nakatingin.
Meron kayong eye-to-eye contact.
Oo. Hindi ka natatakot?
Hindi, siguro kasi pag ikaw yung gumagawa ng pelikula, so parang a- alam mo, al- alam mo kasi mangyayari, anticipated mo, 'di ba? Pero pag ikaw na yung viewer, parang iba pa rin yung dating talaga. Mas natatakot.
Ikaw, fan ka ba ng horror movies?
Hindi rin masyado. Ma- natatakot ako eh, oo.
Madali kang matakot? Yung sa mga sa mga perya-perya, sa mga Star City, sa mga Enchanted, pumupunta ka sa mga nakakatakot.